Hindi na madadaanan ng kahit anong sasakyan ang Balintawak, Cloverleaf southbound, Valenzuela Interchange northbound.
Nandito po ako sa Meycauayan Toll Plaza, southbound lane, papunta ng ah, Valenzuela at Quezon City. Sa
Yun, um, time check. Magna nine na po ng gabi. So siguro meron na kami three hours dito na na-stranded. Ito yung first time namin maka-experience ng ganito na na-stranded. So yung mga sasakyan sa paligid, nag-off engine na rin para makasave ng uh, gas. Kasi talagang maubusan ka ng gas dito kapag ganito. So magbaba lang ng konting uh, bintana para may ventilation pa rin ang hangin. Yun lang, medyo pumapatak-patak sa loob pero at least kailangan yun eh para at least meron kaming uh, ventilation. Uh, mag-update kami dahil non-stop pa rin po yung ulan, hindi na rin pwedeng umatras, wala nang aatrasan, stuck na po lahat. Uh, mahirap, wala kaming uh, tubig ngayon. Uh, meron kami mga ilang biscuits pero tubig wala po kami. So ang sabi, meron daw baha dyan sa bandang unahan namin. After pa lang ng pagpasok namin ng tollgate ng Balintawak northbound, meron na raw baha dyan. Then baka sa kabila pang bayan o sa dadaanan namin, eh, may baha pa rin. So update update tayo kung baka dito na kami mag-sleep over sa sasakyan ngayong gabi. At maaari, yung mga nakikita namin na tinatag na sa amin ngayon na talagang, nakita nyo, no? Kulog, kidlat, non-stop, tsaka ulan. Sobrang sipag ng ulan na to. Ayaw maubusan ng tubig niya, no? So mag-update tayo kasi first time to, baka dito na kami matulog. Kasi wala talagang galawan as in. So sa mga nakapanood nito, um, kung hanggat maaari, wala kang gagawin sa labas, stay at home na lang. Pero maging vigilant pa rin or um, kailangan kapag matsyag tayo, baka mamaya nagtataasan na rin yung tubig. May, may, may sasakyan doon, dahil nga sa traffic, inabot na po siya ng taas ng tubig. So sa amin, medyo malayo kami, pero yun, ingat-ingat pa rin. So yun, update tayo. Kung dito na kami matutulog, kung ano ba, bahala na. Gutom na ako talaga. Dami lang tayong tubig dito. Tumigil sa Sakit ng tiyan ko. Ayun, so guys, update lang tayo. Mag ten na rin po ng gabi. Bali, si Boss Arch na zero one, um, gumawa, gumawa na po ng group namin na yan po. So, kachat ko siya at magpapadala siya ng, ano, ng tao niya rito para makapagbigay sa amin ng kahit ano, uh, plastic or empty bottles kasi kasama rin natin si Madam, nagugutom na rin siya. Tapos eh, syempre, ang hirap mag, uh, mag-wiwi si Madam. So, ayun, um, ito na, nag-start na yung conversation. Hahanapin po ako ngayon nito.
At thank you, thank you Boss Arch. Yan, talagang tunog na tunog yung ano. Thank you Boss Arch zero one sa pag-rescue. Update ulit ako kung ano, kung uh, makakatawid ba kami ngayong gabi or baka dito na kami matulog nito. Yan guys, time check natin, eleven twenty-two na po ng gabi. So buti na lang merong mga kababayan natin dito na naglalako, laki ng tulong nila dahil uh, for sure marami dito ngayong gutom. So meron kami dito mga cup noodles na nabili doon sa mga kababayan natin naglalako. So yun, mukhang talaga magdamagan na to. So mag-update po kami kung ano yung uh, mga susunod na mangyari dito sa N L E X Northbound. Wala pa kami naririnig na information kung titila ba to or bababa yung baha at makapagdaan kami ngayong gabi. So yun, abang na po na updates, kain na muna kami. So yun guys, tapos na tayo kumain. Time check tayo, mag alas dose na. So tulog na tayo dito. Update na na tayo ulit mamaya o bukas. Wala na to. Tulugan na to. So abang na sa susunod na.
Boss. Boss. Good news, gumagalaw na.
Bakit? Nandun na tayo?
Oo.
Oo ano. Wala nang baha?
Yay!
Ayun, gumalaw na po sila eh.
Nakatulog din ako, thirty minutes din ah.
Yun! Gumalaw din!
Oo nga no. Sana dire-diretso na no. Mag-wiper ka kaya tol.
Gumalaw din!
Ayun na, tinan mo, gumagalaw na. Sana dire-diretso na. Thank you, thank you. Sana dire-diretso na. Thank you rin na sa management ng ano ng N L E X. Alam kong sobrang uh, nape-pressure din po kayo dahil nga sa ganitong sitwasyon, pero um, nakikita naman namin sa mga live ninyo na hindi nyo rin pinapabayaan yung ganitong uh, um, sitwasyon. Salamat po at sana ayun, dire-diretso na para makapagpahinga na lahat. At yun, kawawa yung mga bata, ang dami nag-ano eh, nagko-comment kasama yung mga bata, mga baby, gutom na. Nice, thank you, thank you. Sana dire-diretso na.
Gutom na rin po ako.
Gutom na? O ito, gutom na rin yung bebe ko, gutom na rin.
Oo nga po.
<laughs> Oo naman. <laughs>